Mga minamahal, ngayon ay Linggo. Nagsisimula tayo ng isang bagong linggo sa presensya ng Diyos. Sinasabi ng Biblia na dinala ni Jose si Jacob at ang kanyang pamilya upang manirahan sa lupain ng Gosen. Ang Gosen ay hindi lamang isang tirahan, kundi isang lugar na inihanda ng Diyos upang ingatan at palaguin ang Israel. Ang Gosen ay una, isang lugar ng pagkahiwalay. Doon nakaiwas ang bayan ng Diyos sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ng Ehipto at napanatili ang kabanalan. Pangalawa, ito ay isang lugar ng paglago. Ang maliit na pamilya ni Jacob ay lumago at naging isang dakilang bansa sa loob ng 420 taon. Pangatlo, ito ay ang panimulang lugar ng Exodo. Sa gitna ng 10 salot, sila'y naprotektahan at mula roon sila naglakbay papunta sa ipinangakong lupain ng Canaan. Ngayon, kailangan din natin ng ating sariling Gosen, isang lugar kung saan tayo ay nakabukod mula sa mga ingay at kultura ng sanlibutan, nananatili sa presensya ng Diyos at lumalago sa pamamagitan ng kanyang salita at espiritu. Sa linggong ito, ialay natin ang ating mga buhay tulad ng lupain ng Gosen at manatili sa patnubay ng Panginoon.